Ah, oh, ayan lang ah. Ah, oh, ah sige. Kasi okay. si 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 oh. <tod chrome> ah, nawala lang, sino wala, sino wala ah, si Dawa. Ayan, oh, Dawa. isa. Kakahit ano na lang diyan. Ay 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 ay. Lo, tira picture tayo. Yan yan yan. Ayun, picture. Wow. Yo, iya, iya, iya. Ayya, ayya, ayya. Wow. Yeah. Yeah. <tod funky> wow. Yeah. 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 ayan ayya. Naiinis na siya, naiinis na. Papagod. Ayya, apo, pwede po. Ayan, ayan. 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 ayan.

Uh, apa <laughs> ditin